Me, Leslie, and welcome back to my channel. And for today's video guys is, andito ako kila Erica and ngayon is magpapabunot ako kasi super sakit na ng ngipin ko, as in, samahan niyo ako mamaya. Tapos, kita niyo kakagising na namin kasi mga namamaga pa mga mata namin. Kasi kagahapon, super sakit talaga ng ngipin ko. Nanginginig talaga siya super. So, nagwala ako kakaiyak. So, yun. So, yun guys, maliligo muna kami lahat-lahat. At bago kami umalis is babalikan ko kayo. And yan, we will be right back. <laughs> Ba't di mo na i-post? Pero, <laughs> so yun guys, ayaw pa. Ito na talaga. And we will be right back. Ngayon guys, ngayon is paalis na kami and may ginagawa lang si Mami is kasi maglalaba siya. So yun. Papakita ko sa inyo guys kung saan yung sira. Ito. Yan. Yung parang may butas yun. Super sakit yan. Umiiyak talaga ako. Kaya kita nyo guys is medyo parang chinita ako kasi namamaga mata ko kasi kakaiyak ko kagahapon. So, ayan. Pero kahit pa paano, nag-ayos pa rin ako. Nagpulbos ako, nag-moisturizer ako, nag-lip tint na lang ako. Yun na lang. So, yun na nga yun guys. Babalikan ko kayo pag totaling paalis na talaga kami. As in, lalabas na talaga kami. Kasi ngayon is, paalis pa lang. Hindi yung, parang paalis is, I'm meaning is parang, mamaya pa kami aalis ng konti. Ganyan. So, yun. And I'll be,
Ready pa!
Yan, nag-ready pa. Yun nga. And I'll be right back. Ito yung aalis na kami kasi kita nyo naman. Sa labas na ako. And kukunin ko lang yung slipper ko. Kunin ko lang. Ay, naku! Binigay sa'yo ulit ni Carl yung cellphone mo, ta?
Ha?
Binigay sa'yo ulit ni Carl?
Hindi, sa kanya na yun.
Ah, ano yung gamit mo, ta? Ah, bago? Kanino yan? Binili mo?
Pinahiram sa akin ng kapatid ko.
Ah.
Bigay mo na kamo. Huwag nang hiram. Habang wala daw ako sa
<laughs> So, yun. Ngayon is aalis na tayo. At super init. Pangit ko. Ayan. Naglalakad na tayo is wala tayong monopod ngayon or something. Kasi, hindi wala. And nakakainis lang. Kasi, wala lang. Nakakangalay kaya pag ganito. Parang feeling ko na mas napapassionate ako pag may hawak ako something na monopod or something. So, yun. No?
Akin na, mamaya agawin mo sa'yo.
So, yan. Wait lang. So, yan. Ngayon is palabas na kami. And yun, mamaya na lang siguro ulit pag andun na kami mismo sa loob. So, yan. And I'll be right back. Guys, andito na kami. And wala pa. Hindi pa sila nagbubukas.
Akin na.
Wait lang. So, yun. Hindi pa sila nagbubukas. Hindi pa sila nagbubukas ngayon and hindi ko alam kung bakit. Like, I don't know. And super init. And ang ano nila is Agila Africa. Agila Africa ba yun? Hindi ko alam yung dental nila. So, yun. And wala pa. So, maghihintay muna kami ni Mami. And ngayon is bibili muna ako milk tea kasi ewan ko, nagki-crave ako sa milk tea. Eh, wala lang. Parang ang dilim. So, yan. Ano muna ako sa milk tea-han. Pupunta muna ako and I'll be right back. Ayun guys, ngayon is andito na ako. And
Akin na, maglaro naman ako.
wait lang. Andito na ako and yun. Siguro mamaya na lang ulit kasi hindi ba talaga open yung store, yung pagbubunutan sa akin. So yun, I'll be right back. Ngayon is nandito na talaga kami sa dental and lumipat kami kasi hindi pa nag-o-open yon. And nandito kami sa Metro sa may RCBC Dental Clinic. So ngayon, sorry guys, hindi ko mabablog yung total yung pagbunot talaga kasi baka bawal sa YouTube. So yun, inayos na lang nila Doc yung pagbubunutan. So yun. And sana hindi masakit kasi kinakabahan ako.
Huwag kang kabahan. Ha?
Supportive.
Relax mo ang sarili mo para maalis na yung sakit.
Relax. Oo nga.
No?
<laughs>
Diba?
<laughs>
Diba? <laughs>
So, yun na nga yun guys is mamaya na lang siguro pag nabunutan na ako, babalik na lang ako. And yun, nag-update lang ako sa inyo ngayon. And I'll be right back. Is nabunutan na ako and nandito lang ako sa Metro kasi bumili ng gamot si Mami. And sorry kung ano yung salita ko, parang kakaiba kasi nilagyan ng anesthesia. So yun, tas may ano pa cotton ta. So yun, wala akong maramdaman dito sa side kasi dito ako binunutan, yung labi ko walang maramdaman. As in lahat walang maramdaman dito. Dito wala. Wala maramdaman. Kahit kagatin dito meron. Dito wala.
Wala talaga. Tapos, nakadalawang anesthesia ako guys kasi yung una is ginalaw-galaw niya yung ngipin na aanhin and sabi ko, nagtanong siya kung masakit. Sabi ko, opo, masakit. So yun, dagdagan pa daw ng anesthesia. Yun, wala talaga maramdaman labi ko. Wala lang. Nararamdaman ko lang na walang maramdaman labi ko pag super lamig. Yun, wala talaga maramdaman. Pero daw mamaya daw is matatanggal na yung anesthesia na nilagay. So yun, may mararamdaman ako ulit. Dito wala ka din ako maramdaman. Ate.
Saan ang counter nila, anak? Dito?
Ah, opo. Opo, dyan po yung pila. So yan. Ah. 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 Ang lalim. Ba't malalim? Feeling ko kasi sa mga cavities na. So, tapos sabi lang, alagaan ko na daw yung ngipin ko kasi sayang daw. So, yun, alagaan ko na ngipin ko. Ay, hindi ko na vlog kasi baka maanuhan pa yung dentist. So, yun, dito lang ako nagpabunot. And 300 lang yung na-cost lahat. And mura-mura na rin yun. Kasi for 300, may bunot na, may anesthesia na lahat-lahat. And may na, parang may na-check na rin, check up ko na rin sa ngipin ko. And yun, super mura lang, affordable guys. So yun na nga yun guys. Tapos, nagtanong siya kung anong gamot daw yung nilalagay ko pag masakit. And sabi ni Ma'am is Mefenamic. So, bibili siya ng Mefenamic ngayon para kung sakali daw sumakit, kung mawala na daw yung anesthesia. So, yun. We will be right back na lang guys. Mamaya pag uwi namin. Na nga yun. Guys, andito na ako sa bahay.
Oo, pakita mo din.
Wait lang. Andito na ako sa bahay and tapos na. Ito na. Maitim siya kasi yung mga dugo. Ayan. Basta yung maitim dyan. Kasi yung mga dugo is yun, nag-flow pa rin yung mga dugo. Lumalabas pa rin. Kaya,
Ate, hindi na. Hi, guys.
magpapahinga pa ako kasi ano, pag natanggal yung anesthesia ko is baka kumirot-kirot pa. So, yun na nga yun.
Ate, ba't nilagyan ba sila ng ano? It's your first day of school today!
Ano sasabihin mo?
Hello! <laughs> Ate, hindi na lalagyan ng bulak?
So, ayun. Nilagyan ng bulak, tinanggal ko lang kasi punong-puno na ng dugo.
Ikaw nagpabunot ka na ba?
Ito.
Hindi, yung dito mo. Bago to mag-birthday, wala na tong ngipin sa harapan. Sure yan. Nung nag-birthday ako, ganun din ako. So, yun na nga yun, guys.
Hindi na mabigat ang kamay.
Bye-bye na. And yun na nga yun. Lahat ng information tungkol sa pagbunot is nasabi ko na sa inyo.
Hindi na.
So, yan. Please subscribe.
And like!
And click the notification bell.
And
Share this video. I love you all.
shout to your friends!
Mwah! Mwah!
And then,
Shout out nga pala. Magsha-shout out ako. Lagay nyo lang yung pangalan nyo sa baba. Yun. Bye.
we're gonna shout out from tomorrow!
Bye-bye ka.
Bye!
Bye.
Comment down below, then, wait lang!
In 3, 2,
Comment down below kung kailan na pasis ko niya. Si ate is Monday pa.
<laughs> and 3, 2, 1.
2, 1!